Oh! Wow! <laughs> Thank you. Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayo? Ngayon mga idol, ang saya-saya ko ngayon dahil parating na po yung pinakahintay kong award sa YouTube mga idol. Dumating na po yung silver button natin mga idol. Parating na po. Thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta sa akin mga idol. Maraming maraming salamat po talaga. Thank you so much po sa lahat po ng nag-subscribe. Thank you so much po sa inyong lahat. Hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyong mga idol. Thank you. Ang tagal kong hinintay mga idol. Maybe three years. <laughs> Ngayon, dumating na talaga yung pinakahintay ko mga idol. Thank you so much po talaga sa pag-subscribe nyo. Yan, parating na po yung silver button natin. Thank you so much. Yan. Hello.
Ano sa kami ng ano sir, ng General Uno?
Ah, nand nandiyan na po kayo sa gate?
Hindi pa sir. Sa unang gate sir, yung sa may guard.
Ah, sa may guard.
Apa.
Okay. Ah, papasok kayo, papasok. Tapos, dire-diretso lang kayo, tapos kanan kayo, kanan.
Okay, kanan. Unang, ikaw kanan. Unang gate, kanan.
Ay, ay hindi, hindi.
Ito kanan sir. Unang gate sir.
Dire-diretso lang muna. Pa pagpasok nyo, dire-diretso lang muna. Tapos, pag, pagdating sa kanto, kaliwa kayo.
Tapos,
Oo. Wow. Okay, oh. Yung mga idol, inabangan ko na yung ano, nagde-deliver. Nagkamali pala sila ng pasok. General Uno yung napapasukan nila. Eh, sa General Dos kami. Yun. Kaya pala natagal. Mga idol. Wow, excited na kami mga idol. Excited na akong mahawakan yung pinaghirapan natin. Thank you so much po talaga sa lahat po ng sumusuporta sa akin mga idol. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po. Wow. Yan na. Makahawak na tayo ng silver button. Thank you, thank you sa lahat po mga idol. Thank you so much.
Limon.
Ayan po yung ice cream ko. Yan. Yan. Ayan natin.
eh sir.
Hello, hello.
Ito, pagpasok kami sa gate, kaliwa kanan. Ito na yun. <laughs>
Ah, sa, sa gitna yan ha. Sa gitna kayo.
Ah, sa gitna ng dos na talaga to, dos na talaga to.
Ah, dire-diretso lang kayo. Dire-diretso lang muna.
Ah, diretso lang. Sige.
Ah, diretso lang muna. Tapos pagdating nyo dyan sa may kanto na may bakery dyan, kanan kayo.
Okay, sige.
Kanan.
Kaya wala, wala kami nakita bikiri kanina eh.
Oo. Oh, kana, kanan. Kanan tapos kaliwa, kunti lang. Tapos may kanto na naman, Kanan na naman kayo. Dire-diretso na yun sa amin. Dito na yan pupunta.
Bikire. Bikire, bikire, bikire. Wala pa. Sige, diretso pa lang.
Sa may kanto, sa may kanto.
Pagdating sa bikire, kaliwa, kanan, ano? Huwag ka ba, sir, para maganda yung laban natin.
Okay. Okay, okay.
Bikire. Oh, ito, bikire, kakanan kami sa bikire.
Ah, kakanan kayo dyan.
Oh, kanan. Ito na, kakanan lang, kanan na kami.
Oo. Oo.
Tapos, kaliwa.
Kaliwa. Oo. Kunti lang, kunti lang.
Kaliwa.
Kunti lang kaliwa niyo dyan.
Oh.
Maiksi lang. Tapos kanan na naman.
Kunting, kunting, kunting kaliwa lang daw, ha? Huwag mo lakihan, ha?
Oo.
Oh, ayan.
<laughs>
Ito, kumalan ka. Tapos malaking kanan na to.
Oo.
Yan.
Tap- tapos kaliwa.
Tapos kanan. Oh, kanan.
Ayan, natatanaw ko na kayo. Kaliwa na kayo, kaliwa na. Ay, ayan na, natatanaw ko na kayo.
Oh, kakaliwa na lang tayo.
<laughs> Diretso na yan. Kaya pala mali ang pasok niyo kanina, ah, ano kanina kasi iba pala 'yon.
Ay, oo.
Kaya na uno.
Ano yung pinasok?
Ayun.
Saan na kayo, sir?
Ayan na, diretso, sige, diretso lang. Dito na ako. Okay. Well.
Oo, oh,
Okay. Nadali rin. <clears throat> Yan na mga idol. Wow, excited na ako. Excited na ako. Patay mo. Patay mo na. Patay mo na yan. Ayan na, ayan na. Oh, Chok, pasok ka. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok dito. Oh, di ba? Nakarating din. <laughs> Mali yung pinasukan niyo. Una-uno pala yon.
Bigla akong nagutom sa Hindi sabi namin dos eh.
Ano ba sabi ng gwardiya?
<laughs> Hindi kami Anong YouTube mo, sir?
J R Chanel. Wow, mga idol, andito na talaga. Pinakakintay natin. J R Chanel. May TikTok din tayo. Kung walang lalabas, Jones Unreal. Jones Unreal ang i-search mo.
Ano, sir?
Jones Unreal.
Jones?
Oo.
Unreal?
Oh, Jones Unreal.
Q C four point four. Doon ka, sir!
Wala.
Para mapanood yung mga ginagawa mo.
Ito oh. Ayan.
Di ba yun?
Oo. Oh. May pawak ako, may. May pawak mo na ako. Ayan.
Uh, magandang laban.
two point two million na ba yun ah?
<laughs> Wow, wow.
Aba, ayos ah.
Pirma lang.
Kami ng subscribe.
Ah, may, mayroon din ka palang deliver na iba?
Oo, marami ang dili. Puno pa yan, oh.
Ah.
Kahit anong hanap natin dun, baka binatayo eh.
Wow! Thank you, thank you. Oh.
Oh, mga merinda.
Salamat, sir. Okay.
Anong anong address ko? General Uno, Ay, Dos. General Trias, Cavite. Sir, thank you.
Thank you. Okay. Bye-bye.
Yan, panoorin namin yung ano mo.
Ingat.
Thank you, kuya.
Thank you, maraming salamat.
Subscribe na ako, sir.
Ingat, ingat.
Oh! Wow, mga idol! Yes! <laughs> Woo! Sa wakas, nahawakan ko na rin mga idol, nahawakan ko na rin! Thank you, thank you sa lahat mga idol. Maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo. Thank you, maraming salamat po. Sana patuloy niyo pa rin panoorin yung mga video ko mga idol. Maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Grabe ang saya. Buksan natin. Yun mga idol, maraming maraming salamat po talaga sa suporta po ninyo. Wow, hindi ko. Wow, <laughs> thank you so much. Itatabi ko ito mamaya pag matutulog ako. <laughs> Thank you so much. Ma- Maraming salamat po talaga sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat. Hindi ko akalain ito mga idol. Hindi ko akalain to na siyempre, basta, hindi ko akalain na mahawa, makahawa ako ng ganito din. Thank you, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta. Maraming salamat po. Next goal natin mga idol. Wow! Ang kasunod dito mga idol. Thank you. Sana maabot natin. Thank you so much. Walang imposible mga idol. Tiwala lang tayo. <laughs> Tiwala lang tayo. Tiwala lang tayo. Thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta. Maraming salamat po. Thank you mga idol. Buksan na natin. <laughs> Excited na ako. Wow. Wow. Yes! Thank you. Thank you Lord. Thank you so much. Dumating na talaga. Thank you. Thank you. Wow. Mabilis lang mga idol. Mabilis lang. Ah... Uh, simulang simulang nag-email si si simulang nag-email si Google sa akin na ito na nga, bibigyan na ako ng silver button. Ah, uh, ni-reply ko kagad. Tapos yun, mga two weeks lang dumating na siya. Wow. Wow, yan na. Yes! <laughs> Yes! Daan natin, huwag ka magasgasan. Wow. Oh, may, may karton pa. Wow! <laughs> Oh my God, thank you so much. Wow, mga idol. Thank you. Oh! Wow! <laughs> Thank you, thank you. Wow.
Wow, thank you so much mga idol. Thank you so much. Grabe. Yeah! <laughs>
Kita.
Yes! Thank you, thank you.
Kita ako sa salamin. <laughs> Huwag mo ano, harap sa akin sa salamin, nakikita ako.
Yum. Wow. Ah. Wow mga idol. Ito na ba talaga ang patunay na isang ganap na vlogger? Wow! Thank you, thank you, thank you YouTube! Thank you so much! Nahawakan ko na yung silver button ko! <laughs> Wow! Wow! Thank you, thank you! Oy, itatabi ko ito mamaya, matulog ako mga idol. Yung asawa ko, hindi ko na itatabi yan. Ito na itatabi ko. Wow! Ah. Hindi ko makapaniwala mga idol. Thank you so much. Sa lahat ng sumusuporta sa akin, maraming salamat po talaga mga idol. Hindi po ako magsasawa magpasalamat po talaga sa inyo. Wow, napakasaya ko ngayon. Tuloy tayo mga idol, tuloy tayo hanggang sa magiging gold. Gold na talaga. <laughs> Wow, ito mga idol, next. <laughs> Wow, thank you, thank you. Maraming salamat po. Ayan na mga idol. Wow. Tabi ko ito mamaya. Wow, okay.